Isang magandang araw sa inyo mga ka-agri. Isang panibagong vlogs. Ito, ngayong araw, hapon, alas 4, nag-i-spray na naman tayo ng insecticide ni Ber. At syempre, alagaan pa natin to. Bago lumipat po ang taon, ay mag-i-spray pa po tayo ng isa. Para syempre, kasi syempre mabibisi na tayo niyan sa darating na bagong taon. Syempre, alam naman natin ang lahat, pagkayari ng bagong taon, puyat tayo mga ka-agri. Kaya mainam na na nagpapabaon tayo ng insecticide bago tayo mag-celebrate ng New Year mga ka-agri. Para syempre, magpuyat ka man, hindi ka makatrabaho, safety yung kalamansi natin mga ka-agri. Ang topic natin ngayong araw, ito nga, yung tungkol po sa pag-aabono ng kalamansi na bunga mga ka-agri. May nagtatanong kasi sa atin dyan, at ano nga daw ba yung paano nga daw ba mag-abono ng kalamansi na may bunga mga ka-agri. Buhos lang tayo ng konti, andito na si Ber. Medyo umiba tayo ng pwesto. Si Ber kasi nagbobomba o nag-i-spray doon sa lugar natin kanina. Dito na tayo. Medyo malayo-layo ng konti kay Ber. Mga ka-agri, may nagtatanong kasi sa atin kung kailan daw po ba aabonohan ng pampalaki ng bunga ang kalamansi na inaalagaan yung bunga na mga ka-agri. Anong stage ng laki bago magsabog ng pampalaki ng bunga mga ka-agri? Magandang tanong yan mga ka-agri. At sasagutin natin ngayon yan, yung tanong ng isa nating subscriber na nagtanong sa atin. Ang laki ng bunga na kailangan nating abunuhan ng pampalaki ng bunga ay yung pong gasaresa tsaka yung gamais na mga ka-agri. Kasi hindi naman sabay-sabay yan eh. Hindi naman sabay-sabay yan na gasaresa o garsin laki ng bunga na aratilis. Lahat yan sabay-sabay. Hindi po. Ang nangyayari po dyan, kung mga nasa 30% to 40% na po yung sinlaki po ng bunga ng aratilis ng saresa. At yun nga po natitira na for example 60% na gabutil po ng mais, pwede na po kayo mag-abono ng pampalaki ng bunga doon mga ka-agri. Tulad na to, pakita ko sa inyo. Ito mga ka-agri, ito. Halos kasing laki na po ito ng bunga ng aratilis. Yan. Halos majority na ng atin ngayon aratilis o kaya malapit maging kasing laki niya. At meron na rin tayong mga gangga mais. Halos hindi na ganun kadami yung gangga butil ng mais natin. Yan o. Pero ito, hindi ko pa po ito naabonohan. Pero makabagong taon na po ako mag-aabono. Kasi nga po magpapapitas tayo ng kalamansi pa bago mag-abono. Para hindi matrap itong ating mga pitasin bago tayo mag-abono. Marami na naman nga madilaw. Medyo nadidelay kasi nga mga kaagri, dami nagpapapitas. Hindi tayo makasingit kasi Yung pitasin natin mga kaagri, hindi naman din ganun kadami na. Kaya syempre, mas inuuna nila yung maluluwang na pitasin mga kaagri. Wala naman tayong magagawa, ganun talaga. Medyo na late tayo ng sabi sa pagpapapitas at marami pa po palang magpapapitas ngayon, ngayong magbabagong taon mga kaagri. Ayan, pagka ganito na yung bunga ng kalamansi mo, yan o, pwede ka na mag-spray niya ay mag-abono. Ito kasi, kung mga nasa 60% na yung ganito o 60-70%, pwede ka na mag-abono dyan hanggang ganito. Pwede na po yan. Hindi na po mahuhulog yan. Yan o. Ganyan. Ito, yung mga ganito. Yan. Pwede ka na mag-abono dyan. Pampalaki ng bunga. Yan. Halos majority na nga ng bunga ng kalamansi natin ay halos gasaresa na mga kaagri. Yan o. Mapapansin ninyo, gasaresa na yan. Pwede pwede nang abonohan niya mga kaagri. Yung sa akin na to. Siguro makabagong taon na to. Yan o. Ganyang kalaki kaagri yung dapat mong abonohan sa kalamansi mo kapag ka nagpapalaki ka ng bunga. Mga kaagri, yung abono ng pampalaki ng bunga. At ano bang abono ang kailangan dyan? Siyempre, triple 14, yan ha. Complete. Yan po ang pangkaraniwang inaabono natin kapag ka nagpapalaki tayo ng bunga. Complete po. Triple 14, Yara Winner, yan, magaganda po yan na mga abono na pampalaki ng bunga. Yung dalawa na yan. Pero, marami pa pong ibang brand ng abono na pwedeng i-abono dyan. Basta triple 14, good po yun. Ano kadami nga po ba yan? Ay dumidepende na po yan doon sa dami ng kalamansi ninyo at sa dami po ng bunga ng kalamansi ninyo. Minsan, maabot po kung malalaki na yung kalamansi ninyo, yung mga talagang productive talaga at hitik sa bunga. Siyempre, mas madami yung abono na ilalagay mo. Dito sa akin, sa 420 na puno ko na pinabunga ngayon, at may edad nga ito na 6 na taon at talaga namang productive ito ngayon. Medyo marami ding nakasabit na bunga na tumuloy. Dito masasabi ko dito, ang kailangan ko ng pampalaki ng bunga dito ay nasa 6 hanggang 8 sako mga kaagri dito sa akin. Pero hindi ko po siya isasabog ng sabay-sabay yan. Bali, ang gagawin ko muna mga kaagri, bali, bala ko dito magwalo ko dito, 8 sako. Mga siguro 4 na sako muna una. After ko ng mga 3 patubig or after 15 to 20 days siguro, tsaka ko isasabog uli yung pangalawa na pampalaki ko ng bunga. Ganon mga kaagri. Para ako kasi, para sa akin, Para mas talab na talab, hindi ko binibiglang masyado mga kaagri. Pero syempre depende na rin niya sa inyo. Kung ayaw nyo na masyado matrabaho, pwede nyo na rin biglain mga kaagri. Lalo na nga kung malalaki na yung bunga, puro halos gasaresa na, hindi na mahuhulog yan. Pero sa akin kasi, ang tekniko kasi, ayoko ng sobrang dami agad.